Ng masayang interview, tila biglang nag-iba ang mood ni Greta nang pag-usapan na si Bea Alonzo.
But then I said, oh, pagkatapos ng pagkatapos ng taping, dapat, hindi dapat matapos
Excuse.
Lalo pang naging emosyonal si Gretchen nang maalala niya ang greatest advice na naibigay niya kay Bea pagdating sa love life.
Ang parati kong sinasabi sa kanya, baby, hindi tayo parating magkasama. Kasi you're gonna work. Ang isipin mo parati, um, we only have one life to live and you have to live your life to the fullest. Sabi ko sa kanya, you have to love yourself. Kasi parang I see Bea loving. And nasa-sacrifice niya sarili niya. And I want her to love herself more than anyone else.
Oh, that is beautiful advice, Miss Gretchen Barretto.
Tama yun, Bianca.
Now,
Rewind mo.
Tama. Now, kung para sa love life ang bigay nila Greta kay Bea at ang ating instant tanong ngayong gabi, nang ba ng love life?
Ano po, ano lang baywang ko nito?
Ito ang tanong ni Ruby Naol.
Ito kasarapan talaga niya. Mga baywang
Totoo po ba na dinadala ni Derek Ramsay si Erich Gonzales sa bahay bakasyonan nito sa Tagaytay? Bukod pa kay Angelica.
Aba, tanungin natin si Derek kung totoo nga ba ang balitang yan. Susunod, mga kaibigan, taping ng pinakamasustansyang teleserye sa telebisyon na Juanita Banana. Sisilipin natin.
At comedy queen Ai Ai de la Paz at Eugene Domingo may buwelta sa mga nang-iintriga sa pagkakaibigan nila. Next na yan sa S N S.
Ang galing.
Tingnan natin kung si Kenneth mabubuhat ano
Oo. Oo. Kay Jake, oh.
Ah, parada po.
Kaya yun.
Parang mga balian dito.
Ganyan na nga ako kanina sa labas.
Kaya ka? When my hair sways with life, I feel full of life too. New Palmolive Naturals Aroma Vitality. Rose petal oils and